Hi guys! Isa na namang masarap na recipe na abot kaya ng ating mga bulsa ang i-share ko sa inyo ngayon. Ito ang ating crunchy outside at stretchy inside na carioca na gawa sa glutinous rice flour. Gusto mo bang matutong lutuin ito? Halika nood na gawin na natin agad. Ito po ang kumpletong listahan ng ating mga sangkap. Paunti-unting ilagay ang 3/4 cup na tubig dito sa ating 150 grams na glutinous rice flour. Haluin mabuti upang lahat ng flour ay mababasa o makasipsip ng tubig. Kapag nahalo ng mabuti, bibilugin naman natin, 1/2 tablespoon ang ginamit kong panukat. Pagkatapos mabilog, tusukan o butasan ang gitna nito, upang may masingawan ang init, kasi kung walang butas puputok o sasabog ito. Magpainit ng mantika, at dahan-dahan nating ilubog dito ang mga nabilog nating karyoka.
Nagkamali ako dito guys, dapat pala hindi ko dinamihan paglagay kasi ayan tuloy nagsidikitan sila, at nahirapan ako paghiwalayan sila kaya tuloy na deform, pangit na tuloy tingnan.
Kapag nagsilutangan na ito at sa pakiramdam nyo ay medyo malutong na ang ibabaw, pwede na itong hanguin. Sa parehong mantika, ilagay natin dito ang 1/2 cup na asukal.
Haluin paminsan hanggang matunaw o mag-caramelize na ito.
Kapag ganito na hitsura ng ating sugar, maaari na nating isama dito ang ating carioca balls. Haluin upang lahat ay mababalutan ng ating caramelized sugar. Kapag okay na, dali-dali nating itusok ito sa ating stick, kailangan bilisan natin upang hindi tayo maabutan ng pagkasunog nito. Ito na guys ang ating sobrang nakakatakam na carioca. Sana nagustuhan nyo ang recipe na to. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe nitong maliit kong channel, pakipindot na lang ang like at ang subscribe button. Napakasimple lang ng mga sangkap pero sulit ang sarap, malutong sa ibabaw at makunat-kunat naman sa loob nito. Maraming salamat sa panonood, hanggang sa muli.